Matanga, uh, Migs! Maayong adlaw ka natung tanan o nining bulana atong pag ulugon ang Valentine's Day o alayon nini ang uh, content creator o ang nagdumala sa Winnie Luna Nahyal Inok Channel sa FB o Facebook o sa YouTube adunay pagpaabot no adunay uh, handog pagmamahal ni Matinik sa tanan nga mga subscribers ni ini oga uh, pagkahimuon kini kining handog pagmamahal ni Matinik alas 6 ngadto sa alas 7 sa gabi eh. ugmang Adlawa, pebrero 13 2025 dispiras sa atong Valentine's Day Oga ga uh, kini usa ka parapol ogang paagi niini binali ang unang mabunutan makadawat og isa kalibo og ang ikikaduha nga mabunutan makadawat og laing isa kalibo og ang ikatulo nga mabunutan makadawat og tulo kalibo kini ginagmay lang mga megs at uh, isip atong paghatag o pagtagad o uh, pagpaabot sa atong pag pagila sa nagsuporta no sa mga nagsuporta sa ato ang uh, Winnie Luna Nahyan Iduk Channel sa Facebook o sa YouTube. So aron kita makaapil niini, eh? mao kini ang atong buhaton. Dapat subscriber sa YouTube nga Winnie Luna Nahyan Iduk Channel subscriber. So, hangtod pa ni ugma, no? Pwede pa kita makasubscribe, aron kita maka-appel. Dayon, uh, sa panahon, nga paghahimuon ang parapol, uh, kinahanglan po nga makapaminaw kita kay aron kung makahibalota nga nakadaog, pagtawag ni ini, ay mo na yung matubag. O ang ikatulo, mo register sa link sa link nga tinyurl.com slash matinik 2025 o nga sa ato ang uh, Facebook ato nakiningi pa igo na lang ninyo kinis nga i-click o mugawas na dayon ang uh, ang uh, di, dito di, di mag-input uh, sa gikinahanglan. ang ato lang ang uh, pangayuun ni nga mga information mo ang imong pangalan ang imuhang uh, contact number ang imuhang FB account kung naka-FB o ang imuhang YouTube, kung naa kay YouTube, o uh, kana lang sila kay Aron, dali na ito matrace ma, -ma kung uh, unsa una ito paghatag o pag-deliver ang uh, maunga premium. So, kikinhanglan na ito ka siya. Dayon, kung doon na pa yung mga updates, ato uh, lang i-post dito sa FB, Winnie Luna Naya Idok channel. So, mga mig, sa ato ang pagtanaw, sa ato ang link, atong gitanaw, atong i-follow up, wala pa makaabot sa gatos ang nag-register ug ugma na ug ugma na ra kini sa pagkakaron malipayon kita kay aduna nay uh, kapin kinintos ka mga subscribers ang ato ang uh, YouTube channel uh, ato kining gihimo no ato kining gihimo ug uh, kita nang inahanglan sa inyo hang suporta tungod kay uh, ni pa kining miaging tuig uh, bulan siguro kadto sa Oktubre Oga, atong namatikdan nga ang tanan natong mga uploads kay kining ato ang channel educational channel man kini uh, ang mga gi-upload nato nga mga learning materials daghan naman siya og mga advertisement so ato kining uh, padayonon kay uh, dako kini og ikatabang dili lang kay sa personal nga sides ako ako ah, dili do kita mga plano nga atong magamit kun do na kitay mahimong ma-generate nga, nga amount na amang galing no kay do na kitay mga proyekto alang sa ato ang mga learners dinhi sa ato ang uh, probinsya sa Kamigin kay taga dinhi man gyud kita so atong focus dinhi sa Kamigin so muna nga atong paningkamutan nga makumply na to ang mga requirement no ang mga requirement so kini ato ang gihimong handog pagmamahal ni Matinik ah eh? uh, una kini nga lakang no una kini nga lakang kay kini pagasundan pa karong uh, umaabot nga Marso no so sa tanan nga magka nagka-subscribe na naka-register na sa sunod na to nga handog pagmamahal ni Matinik eh, dili na kamo mag-register kun dili maghulat na lang kamo sa live nga pag-draw uh, sa mga mananaog ni ini no sa sunod so karon una kini nga lakang nga gihimo sa creator sa Winnie Luna na yan idok channel kaysa ako nang gikasulti uh, ato mang nakita nga dunay uh, chansa no kay daghan naman mga advertisement may e matud pa sa mga estudyante sa Tabigin Polytechnic State College nga wala ni lagi pang uh, skip ang uh, ang uh, pag kahatag uh, uh, paghatag sa panahon na lutaw gyud ang mga advertisement sa ato ang uh, YouTube okay so hinaut nga inyong nga uh, suportaran kining ato ang kausa uh, no kining ato ang mga paningkamot kaya uh, kini uh, atong gi gidesign, atong gi atong gihimo atong gilihok para sa ato ang mga learners dinhi sa kabigin. So mga mig, salamat kayo sa makanunayon ninyong pagsunod o pagsuporta sa Winnie Luna na Channel sa ato ang Facebook o sa YouTube. Maayong adlaw kanatong na tanaan.